Kailangan mo talaga pag-usapan ng mabuti yan.
Hindi, dalawa ko rin.
Hindi niyo lang po yung mga
Para sa laban lang naman.
Sa Nueva Ecija. Tapos yung pangalawang sekta naman nila.
Oo,
Bayan, wala silang magagawa. Kasi hindi nga pwede sa iba eh.
Yun nga po eh.
Ba't Yun eh.
Oo.
Lupa pa namin yun.
Ang mangyayari.
Oo. Kasi ang gagawin namin para sa inyo, merong gate.
Pero bago po bakuran yan, kailangan po humingi sa akin ng permiso.
Di ba yung kanila may gate?
Kasi hindi pwede basta magbabakod.
Lalagyan ko din ng gate.
Alamin muna natin kung sino maapektuhan.
Kaya Sige,
Kaya
Apo. Para po maayos. Kasi mahirap na magbagbag kung nakabakod na. Bago magsimula, kailangan magpaalam.
Sa akin naman po, para lang makita yung ano, may yero.
Sukat mo muna. Muhon.
May yero ko.
Muna, muhon.
Marami kong yero for the next time. Eh kasi nga po
Eh ano nga po, hindi po pwedeng ganunin. Pasukat mo na po, maglalagay ng muhon.
Eh sige po,
Para makita rin po nila kung nasan yung sukat.
Oh, sige po, mas
Kasi pag habang wala pong muhon, hindi nila makikita kung sino mali tama dyan.
Kaya nga po, ngayon, ang pag-usapan po, sino pong gagastos na sila yung nag-aas na ganyan.
Oo.
Di po ba? Kami tahimik po Oh.
Pasusukat niyo sa inyo.
Kaya yun sa amin, eh, ano na yun sa amin, tahimik na kami dahil makikita, wala naman kayo binigay namin.
Pasusukat niyo po sa inyo.
Oh, eh, pasusukat, gagastos din tayo lahat. Hindi po pwede
Hindi pwede kasi sila dadaan eh.
Abi, oo.
Eh, yan po ang problema nito.
Oo.
Paano po yung ibang walang panggastos?
Hindi nga, pare-pareho
Kaya nga po, pare-pareho gastos.
Ayun nga, kailangan
Oh, yun. Kaya nagre-request. Okay.
Pero nakakadaan yung motor niyo doon pala. Kung ano nga, doon nagdadaan yung motor nila.
Ang naman ng Tata Tiago, wala namang problema sa side nila. Yun kailangan nilang upuan yun.
Wala,
Silang mga apo ay anak ng Tata Tiago.
Oh, eh, sabi mo, walang pambabayad.
Ngayon, hindi.
Yung balkon.
Example lang yung kay Kapitan, kung the kay sino yung walang pambayad. Pero sila naman, kaya naman nilang i-provide doon yung para doon sa kung ano yung naakupahan nila. Pwede silang magbayad doon para sa sukat sa kanila. Kailangan talaga lahat sila mag-participate.
Yun, tama, tama.
Yun, yun, sinasabi ko. Kaya nga yun ang sinasabi ko, lahat tayo gagastos.
Kaya kasi pag kanya-kanya kayo ng sukat, mahal yun.
Hindi maganda.
Oo.
Kasi pagka kada kasi isang
Hindi pwede yun.
Tsaka hindi na pwede ngayon sukat. Yung gusto nila sukat ng essay.
Yes, oo.
Yung essay.
L, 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 L.
Susukatin na may dala na nga nung natapos na nga yung
Meron na ng sukat.
Kailangan talaga.
Eh ano po, ito po lang, may nakita ko ngayon. Ah, ganun. Ito yung mga kapatid ko, hindi man lahat kami may pera.
Ako gumagastos. Ito yung sukat mo. Ngayon, ito pong lupa na to, may right, ito po sarili na, may right of way. Yung sasakyan ko nakaparada, may puno.
Opo.
Right of way yan. Nakita ni Papa kahapon. Ikaw, ano pinagawa mo ron? Di ba ika right of way yan? Oo. Eh, bubong lang naman yan. Hindi naman bahay pinatayo ko doon. Hindi, yan pa rin right of way. May mga puno na yan sa gilid.
Right of way.
Eh, pagka kailangan na naman, tatanggalin ko ako yung bubong.
Huwag lang po yung konkreto talaga.
Oo, eh, bubong lang nga po. Di ba, pinayos ko pa yung bakod eh.
Kasi mag-request eh, wala naman pala sila.
Nakita kahapon eh.
Eh, Ate Bebe, pwede ba kayo makahingi ng Copy ng yung Kasi hindi na naman kasi kami yung ano, meron pang
Pwede. Eh, may pa-xerox ka na ba? Wala tayo
Oo, hindi.
anak na apo ang tama yun.
Yes, Baka magkaroon pa kayo dyan.
Hindi naman to. Meron kami ano na.
Kaya nga, ang tanong, hindi na uso ang inang ko.
Paliwanag ko kasi ako
Hindi, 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 wala po, wala yun, hindi na uso. Hindi, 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 hindi. Magsusukli sa ating nasa likuran.
Oo, yun.
Kaya nga kung sino, kung kanino mauwi yun, siya
Oo.
Yes, tama ka.
Yun, hindi na
Kami na yun, kami. Kaya ikaw, eh, ano pa buhay, ikaw na lang
Hindi.
Hindi, pati ano ba, meron din
mag-isa.
Tama po gano'n, magsusukli yan talaga kung sino meron.
Kaya nga po, ganun po sila.
Kagaya nung kay Ate May na maliit sa Pilago, meron pa Oo, sabi siya, hindi niya alam.
Kanino mauwi? Meron din ang tatang Tiago doon eh.
Marami kami. Oo.
Siya.
Yung sa huli, kung meron daw ba sila. Ganito nga.